Bagamat itinanggi ng suspect na sinaktan niya ang menor de edad na kasambahay, pinanindigan ng biktima ang kanyang reklamo. Sundan ang ending ng istoryang ito.
Mga anong oras kanya sinaktan, ma'am? Nitong gabi? Anong ginawa niya sa'yo?
Yung ganito na ako. Yung ganito, tapos naganito na ako, tapos
Eh, for the meantime, ha, custody ka muna doon, ha? Tapos bukas, iaan natin sa DSWD kung ano yung maging desisyon ng DSWD, ha? Opo. Ha? Kasi may reklamo po laban sa inyo ng pananakit po ng bata. Ha?
Hindi naman po siya nasaktan eh. Ay, hindi ako nananakit ng tao. Kasi ako makadiyos ako. Basta tinaas ko lang yung buhok niya. Tapos ayaw magsalita, ginanon ko siya. Sa 63 years ako, ngayon lang nangyari sa akin ang ganito sa kabait-baitan ko sa kapwa-tao ko. Ngayon lang nangyari sa akin ang ganito.
Na aking napag-alaman na ang bata ay walang balak na magdemanda laban sa matanda. Since gabi na, pansamantala ay kinustudiya ng aming opisina yung bata at yung matanda. Na since minor de edad yung bata at wala siyang mag-anak dito sa Manila, ako ay nakipag-coordinate sa DSWD na pinayo ng DSWD na kinabukasan i-turn over sa kanila yung bata at matanda.
Kasi ini-endorse na ho sa amin ng police ang bata since may alleged physical abuse eh.
Kasi po, ma'am, dapat iuwi na nila. Kaya lang wala ng pera.
Kung pwedeng ihatid, so iyan, dadaan muna doon sa social welfare, no? Kaya yung aming welfare, social welfare assistant, taga Pangasinan din siya.
So, ibabalik na lang namin si sa nanay niya.
Nandito palang magulang niya. Oh, alika. Saan ba yung bahay mo?
Ngayon, habang sa daan pa lang, nag-iiyakan na at nagkwekwentuhan, sinasabi yung nangyayari sa anak na nangyari sa buhay niya sa Maynila.
Oo, manlakap ka. Lakap mo, lakap mo yung nanay mo. Lakap mo. Sige na, dala. Ay, ewan ko sa kanya. Oh, sabi niya. Tinatampal da kuno, isanda kuno yung bunot.
Di man sa mong to, ano niya, laan tayo.
Hindi pupunta.
Kwento ng nanay niya na ang bata daw ay kinuha sa kanila porque siya ay ninang niya sa kasal. Nagtiwala siya na ibinigay niya ang kanyang anak sa kanya para tulungan siya, tulungan yung kanyang ninang sa paghahanap buhay sa Maynila.
Ayaw ko na. Ngayon lang na nagtrabaho. Kasi noon mag-alaga yung bata ng anak ng anak ko ngayon, walang anak. Siyempre gusto ko na makatrabaho, parang naalam ng magtrabaho. Ngayon lang nagtrabaho sa Manila. Salamat kasi kayo. Masalamat talagang palag kayong anak ko.
Kung kayo ay babae at menor de edad at kailangan nyo agad ng police assistance, magtungo sa Women's Desk ng pinakamalapit na himpilan ng pulisya o kaya ay tumawag sa 117.
Pwede, mami.
Halika na, ate!